Happy birthday, Nutmeg! Happy birthday! Oh, maiwan ka ah? Maiwan ka? Maiwan ka ha? Happy birthday! Maiwan ka lang ha? Maiwan ka lang? Bye! Bye! Uy, maiwan siya. Maiwan ka lang ha?
So guys, papunta tayo ng Manila ngayon pero dadaan muna tayo dito sa Angeles, dito sa may Landers. Yan, so bagong open daw ito guys. So puntahan natin at pasyalan and tignan natin kung ano yung mga sale items nila. At marami nga silang mga fifty percent off dito sa kanilang meat section. Yan, so check nyo yan guys and pasyal lang kayo dito.
Yan, malalaman mo yung hinog na.
Yan, pag ganyan yung tunog. Ito, hinog. Pre-taste muna tayo guys. Bayad tayo ng R F I D. Kapag nakapamili kayo guys ng worth four thousand pesos ay meron kayong less seven pesos sa kanilang gas station dito sa may Caltex. Valid lang yan guys hanggang December twenty twenty-three lang.
Hanap muna tayo ng makakainan natin. So dito na yung napili natin and kain muna tayo guys.
Yan.
And pagkatapos natin kumain ay pupunta na tayo ng Manila.
Iya.
Saluhan nyo ako at kain na rin kayo dyan. So guys, let's go. Let's eat the shabu shabu. Let's g.
A few moments later.
On the way to Manila. So andito na tayo guys sa Manila. So meron lang tayong i-check, meron lang tayong titignan. Sa lahat ng gustong mamili ng gold, dito yan sa ONGPIN. Mabibili nyo ang mga alahas na gusto nyo. So three thousand yata ang program dito ngayon. So check nyo yun guys. So pwede nyong i-visit dito. Hanapin nyo lang si Miss Diane.